Anghel, pwede ba kitang makausap?
Kung ano man ang gusto mong sabihin, umpisa mo na.
Akala ko ba nagbago ka na?
Nagbago ako. Pinilit ko.
Akala ko ba mahal mo?
Mahal, sinuportahan mo pagbabago ko. Wala ka nang inisip kundi kaligayahan ko. Kinalimutan mo sarili.
Marami naman akong kilalang pwedeng tumulong sa atin. Ninong ko yung presidente. Pwede akong pumunta sa kanya. Pwede ko siyang kausapin kahit lumuhod pa ako sa harap niya, Anghel. Masabi ko lang sa kanya na mabait ka. Na hindi ka walang hiya. Na nagbago ka na. Anghel, lahat yun gagawin ko para lang sa'yo.
Sa nangyaring patayan kanina, sino makikinig sa amin? Nakilala mo kong walang krus sa dibdib. Alam mo lahat ang nagawa kong kasalanan. Hindi ako mabait. Walang hiya ako.